Maybe we should just tell the guests to go to the reception.
Bakit ikaw nagde-decide? Ikaw ba yung bride?
Nasaan ba yung bride mo? Gumagawa ko ng solusyon dito.
Magaling kasi.
Listen. Please don't record this. I'm sorry for what happened earlier. Postpone po ang kasal. May emergency lang si Jared.
Postponed? Or di natuloy? Bakit ka niya iniwan?
Hindi ako iniwan. Bakit ba ang dami mong tanong? Ha? You're not even to begin with! Ang sabi ko, huwag niyo akong kuhanan! Gustong-gusto niyo talagang kuhanan ang kahihiyan ko? Ha? Pues, you won't have a piece of me! Give your phone! Kasi cheap na mga suot niyo! Lumayas kayo! Layas!
Greta! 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 Nasaan ka? Greta! Greta! Nasaan ka? Where are you?
Tulong!
Greta? Greta! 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 You safe? Okay.
Salamat, andyan na yung mga bumbero. Pero hindi pa rin lumalabas si Miss Greta V.
Oh, Diyos ko, yung anak ko. Don, halika. Sama mo ko.
Opo, Ninang, opo.
Halika, punta
No, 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 no. Just stay here. Hindi niyo ba narinig? Help is on the way. Hindi nila pababayaan si Gigi.
Alangan naman tumunganga lang ako dito habang nasa panganib yung anak ko. Halika na.
Opo, Ninang. Ito na po.
Okay, fine. Go ahead. Para pag nakita kayo sa TV at nahagip kayo ng mga cellphone na naka-live, makikilala kayo ng elite squad. Mas malaking gulo yun. At kahit na maligtas o maligtas nila si Gigi, Lalo niyo siyang ipapahamak dahil malalaman na ng elite squad na buhay ang nanay ni Gigi. At si Greta ay walang iba kundi si Gigi.
Anong gusto mong gawin ko kung ikaw nasa posisyon ko?
Kung ako nasa posisyon mo, I'd do the right thing. I'd keep myself out of sight para sa safety ng anak ko.
Teka, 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 sandali lang po. Kalmahan lang po natin, Ninang. Ma'am Sofia. Ganito na lang po. Ako na po mismo yung pupunta doon para i-check si Gigi. Okay lang po ba yun, Ninang? Dito lang po kayo.
Eh, kilala ka din nila, di ba? Nadakip ka na nga.
Ninang, ako na pong bahala. Mag-iingat po ako. Basta dito lang po kayo. Kaysa kayo naman po yung makita nila doon, di ba?
Okay. Donna's right. Just make sure you keep a low profile. Pasasamahan kita sa mga guards ko, okay?
Opo. Sige po. Ninang. Sige po. Salamat po.
Kuya, bilis! Tulungan mo ako! Tara! Tara! Tara!
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.